Buhay kabayan, it's me, ang inday ng ina nyo. So ito ah, gusto lang i-share ni kabayan tong na-experience niya ngayon sa kanyang amo na babae na napakabuting tao, napakabuting amo. Hay. So dumating si kabayan ng April sixteen. Ayan. Tapos binigyan ako ng amo kong babae na termination letter noong April twenty-seven nga dahil nagkamali lang po siya ng utos sa kanyang amo. Na na hindi niya na, na hindi niya lang po nabasa yung message ng kanyang amo kasi nasa M T R sila at kasama niya yung bata, hawak-hawak niya at pat-, pasakay po sila. So ngayon, late na nagre-, kapag-reply itong si, si kabayan, ayun, binigyan siya ng termination letter. Pero buti na lang, itong, buti na lang hindi siya yung, yung nakapirma kay kabayan, ang asawa nito. So hindi natuloy yung termination, sabi ni kabayan. So ito naman pangalawa ang ginawa sa kanya. Ibinigyan po si kabayan ng pagkain ng aso. Opo, which is chicken po daw yun. Ayun, chicken. At ito pa, nasa rep po yun ha, nasa rep po yung chicken na yun. Ibinigay ng amo kay kabayan na para kainin. At hindi alam ni kabayan na yung chicken na yun na pagkain ng aso ay mag-iisang taon na pala. Matagal na pala ito sa rep. Hindi niya alam. Pagkatapos ng kabayan, hinanap niya itong helper na dati na lang helper na Indonesian. Ayun, nagkwento ito sa Indonesia kung ano about dito sa, sa mga amo. Tapos naikwento niya nga na binigyan siya ng pagkain ng amo niya na chicken, chickens, na nasa rep na isang taon na. Sabi nga ng Indo, bakit mo kinain yan? Matagal na yan sa rep, isang taon na. Yun ang nagsabi. Si, kani kay Indo niya nalaman doon sa dati ng helper. Lokong amo. Pagkatapos nun, ayun na. Sumakit na itong tiyan ni kabayan hanggang sa nagka-diarrhea, nagka-diarrhea na siya po. Ayan po. At hindi lang yan. Alam niyo po ba, ang puro laging kinakain ni kabayan ay itlog. Umaga, tanghali, gabi, itlog. At indomie at tinapay. Ito ang sabi ni kabayan. Ito yung problema niya sa kanyang amo. Tapos hindi pa daw siya binibigyan ng pagkain. Kapag magluluto siya, ganon. Sabi ko sa kanya, kapag maghahain ka na ng pagkain sa kanila na tanghalian or, or hapunan, sabi ko, ah, hindi ka ba tinitirhan or what? Wala daw. Wala daw tinitira daw sa kanya ni kahit katiting. Kapag sobra daw niluto ni kabayan, nagagalit po daw itong amo niyang babae. O, see? Sabi ko, sinuggest ko sa kanya, ito beha, sabi ko sa kanya, kung magluluto ka, sabi ko, magtabi ka para sa'yo. At saka hindi pa pula, hindi pala po siya na ano, food allowance. Ayan. Kasa, means kasali siya doon sa, sa ano, sa pagkain. Akala ko ng food allowance siya. Kaya ang lagi daw binibili kasi ng amo niya is indomie, itlog at bread. Ayan po.
So, ayan na nga, ito yung nararanasan ni Kabayan sa kanyang amo na magti three weeks pa lang po. Ayan. So, hindi niya alam kung hanggang kailan siya, hindi niya alam kung hanggang kailan makakaya niya itong ginagawa sa kanya, ginagawa ni, ni amo sa kanyang, ano, kap, ah, panganto, sa kanyang kasambahay. Ibang klase po itong si amo niya na babae. Pero daw po itong lalaki medyo okay-okay pa pag nandyan yung lalaki. Pero pag wala na, ayun. At saka, ayaw daw po daw siya papasukin hanggat wala daw oras. Ayan, kahit na matapos, matapos na siya ng maaga, kailangan pumasok siya sa ganitong oras, which is okay naman yun eh. So, ang problema dito is yung pagkain, yung binibigay sa kanyang pagkain, wala siya makain. Ganun. Ang sabi ko nga sa kanyang kabayan na willing ako makipag-meet sa kanya, kaya lang, ito ha, ayaw, ayaw na ng amo niya na nag-holiday siya ng mga Sunday or what niya, na mag-holiday siya ng Sunday. Yung mga maraming kababayan na mga nag-holiday kasi ayaw makipagsalamuha itong, itong kasambahay niya sa ibang tao. Ganon. So, balak ko nga sana bigyan siya ng kahit ang magkano, kahit pagkain, ganon, para maabutan siya. So, yun nga, hindi pala, hindi pala po siya nag-holiday at weekdays, depende sa, sa kanyang amo kung anong gustong i-holiday sa kanya, ibigay sa kanya. So, ayun, sabi ko sa kanya, laban lang kabay hanggat kaya mo, go. Pero pag hindi mo na kaya, ikaw na mag-give up. Tsaka yung, yung tuyo, ayun, itlog, indomie, nakakapanghina yan. Ang hirap sa mga ganitong amo, no, na walang konsensya. So, sana, huwag kang susuko kabayan, ha. I-ano mo, update mo ko kung anong nangyayari dyan. Tulad na sinabi ko, yung mga pinayo ko sa'yo, mag-video ka kung anong kaganapan or yung binibigay sa'yo pagkain, gano'n, magbasa ka, huwag ka agad pipirma and everything. So, ayan po. Please hide my identity, sabi ni Kabayan. So, gusto na i-share ito, has. So, sana makayanin mo. So, sa kana Kabayan, mm, maraming salamat sa'yo and God bless. Ingat ka.